Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's short episode. <laughs> Char. Ang fresh-fresh na natin today. Char, ayan. For our today's short episode guys, today is June five, twenty twenty-four. Maligaya sahod po sa lahat ng mga sumahod today ng asing ko. <laughs> Baka naman, ayan. And seven thirty na po ng gabi. Yes. Ayan, tingin niyo may pimple na naman ako. seven thirty po ng gabi ngayon. And I will show you yung seven thirty dito sa Dubrovnik. Ay, grabe, dai. Ayan guys, sino mag-aakalang seven thirty na po ng gabi ngayon dito? Diba? So, paano po tayo matutulog niyan, no? So, iniisip ko talaga paano ako matutulog. Kasi talaga inaagahan ko na yung tulog ko, guys. And talagang hindi talaga nababago ang schedule ko. Talagang pang-umaga talaga. Puro ako talaga. <laughs> Yes. Dahil pang-umaga talaga ang schedule ko. Hindi ako nalilipat. And I don't know if malilipat pa ba ako. Siguro magpapanggabi lang ako siguro kapag kailangan. Pero right now talaga ay nasa umaga talaga ang schedule ko. Puro ako talaga. <laughs> Ayan. So for our today's short episode guys, pag-uusapan lang natin ng maikli lang, maigsi lang ng vlog na to, yung isa sa mga tanong ng mga kabayan, lalo na yung mga first-timers po dito sa Croatia, kung paano raw ba yung case kapag if ever seasonal worker sila, galing sila ng Pilipinas, and then paano yung mangyayari after ng season, kung talagang pauwi ba sila ng Pilipinas. So, pag-uusapan natin yan and magbigay ako ng siguro insights ko lang din kung bakit yung mga ganong cases. Okay, but before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach six thousand subscribers. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na nagsusubscribe and sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. I am really doing my best talaga na makapag-upload ng mga kung ano-ano pa mga vlogs this month kasi gusto ko talaga bumawi. And please help me guys din na magbigay, ah, na, makapag, na makapag-isip ng mga contents kasi syempre, I'm doing contents naman not because of myself din. Syempre, it's because of you. Syempre, di ba? Okay, nga, puro ko talaga. Ngayon, puro syempre. <laughs> And since nakapag, di ba? Andito na rin naman tayo, di ba? Ayoko sayangin yung opportunity. Ang dami kong pinaghirapan bago ko mabuo itong YouTube na to. And gusto ko talaga siyang mag-grow. So, I hope na matulungan niyo rin ako somehow, di ba? Parang, parang, parang nyo rin naman yun eh. <laughs> Ang taas ng energy ko ngayon. So, kanina, kanina kasi pumunta pa ako ng mall.
Ayan, bumili pa ako ng data kasi wala kaming wifi ngayon dito sa bahay. Anyways, ayan, may papakita ko sa inyo pala guys before tayo mag-topic-topic ngayon. May binili akong murang polo sa H and M dito. Ayan, I'll show you. Look. Yan, di ba? So, binili ko siya kanina kasi ang ganda-ganda, naka-sale. And sa mga nagtatanong po, ayan, paano ba raw bumili ng mga winter jacket? Di ko kayo magets guys, bakit kayo ay excited mag-winter dito? <laughs> Bakit kayo excited makapag-snow? To be honest guys, yung first snow ko dito is very talagang memorable. Napakasaya kasi first time ko siya makakita ng snow. Alam ko yan, naiintindihan ko yung mga first timers na first time makaka-experience ng snow if ever. Pero na-realize ko talaga na hindi talaga para sa akin yung panahon ng winter. Grabe. Talagang, ay, Diyos ko, apakalamig. And mas gusto ko talaga yung summer na season kasi syempre, makakagala tayo. Ayan. Guys, ang fresh-fresh ko ngayon. <laughs> Ang taas ng energy. Di ba? Tignan niyo naman. <laughs> So, ayun. So, seven thirty na and pakain na kasi ako. Hindi talaga ako, actually talaga ina-adjust ko din sarili ko. Sinasanay ko yung sarili ko na tutulog ako ng may araw pa, palubog pa lang yung araw. And ina inaagahan ko na yung tulog ko. Dati natutulog ako mga nine thirty before mag ten. Ayan, ngayon tutulog na ako before mag nine. Kasi yung ang hirap mag-duty ng puyat. Speaking of puyat talaga, pagdating din sa trabaho talaga, puyat ka na nga. Grabe yan, napakaraming tao dito. Kayo ba, yung mga first time ngayon dito sa Croatia, kamusta yung work ninyo? If you are working sa mga restaurants and sa hotels, kamusta yung dagsa ng mga turista? Dito sa supermarket na nagwo-work, grabe, ang dami. Eh, malapit, nataon malapit din ako sa port. Malapit yung store ko sa port. Kaya, pag talagang pag park talaga ng bangka, ay, ng bangka tuloy, ng mga cruise, ng mga barko sa port, matik dagsa sila sa supermarket. Siyempre, mamimili sila ng mga sunblock, mamimili sila ng mga kung anik-anik, mga pang groceries, di ba, pang supply. Grabe. Kanina, nakapitong paleta kami. Hindi namin natapos yun kasi ang dami talagang tao. Bukod pa yung syempre, di mo ako basta-basta lalagay ng lagay. Mag-a-assist din ako. Ang dami talaga as in. Pero yun nga, siguro talagang sanayan lang din talaga. Talaga, sabi ko nga, di ba, kapag natapos niyo yung first season dito, gamay nyo na. So, maghahain lang ako, mag-vlog tayo habang kumakain. Ayan, pag-usapan natin yung ating dapat pag-usapan. Okay? <laughs> Okay, yan guys. Kakain na tayo. So, ang ulam ko yung manok. Actually, tinatala lang naman to. And, Yan naman talaga tayo magluto ngayon. Magluto talaga. <laughs> And, syempre, ayan, may Mang Tomas. Ayan, sa mga mag madadeploy po sa Dubrovnik, ayan, comment nyo lang kung paano kami nakakabili ng mga ganito. Kasi meron kaming kabayan dito sa Ate Giselle, ayan, nag-online selling siya ng mga Pinoy products. So, i-comment nyo lang. And like, follow kayo doon sa page ng O F Ws in Dubrovnik. Ayan, uh, makabili kayo ng mga ilang Pinoy products. So, habang tayo magdi-dinner na may araw pa, pag-usapan natin yung mga hindi, yung kinakabahala ba ng karamihan mga first-timers na nandito na, paano raw kapag tapos na yung season. Tapos, pauwi ba daw talaga sila ng agency, ng employer, ayan. Kasi sayang nga naman din. Nandito na kayo, after season, uuwi kayo after six months, five months, di ba? Uwi kayo ng Pilipinas, ayan. Sorry. <laughs> Okay. Number one, guys, tingnan nyo kung ano yung nakasaad sa contract. Kasi, dyan talaga tayo magbe-base sa contract na pinirmahan ninyo. Kung ano ba. Kung after ba ng season, uuwi kayo. Sagot ng N J C or employer ng ticket pa uwi, di ba? Kasi, once na yan nasa contract ninyo, pinirmahan ninyo, meaning, nag-approve kayo doon. Pero, alam ko, and, and na-expect ko talaga, most of you guys, after ng season, ay hindi uuwi. Feel ko. And sa part ko rin naman, parang hindi mag-aaksaya, hindi parang mas pabor pa sa mga agencies nga eh. Yung hindi kayo uuwi. Kasi syempre, wala silang iisiping ticket, di ba? Bago matapos guys yung season, keep in touch lang kayo sa agency ninyo. Kasi tutulungan naman nila kayo if ever makahanap ng winter job. Or, ito nga yung lagi kong sinasabi, kung ang inyong employer ngayong summer ay nag-ooperate ng yearly, may mga possibilities din naman na i-absorb kayo. So, huwag kayo mag-overthink guys, huwag kayo ma-paranoid, huwag kayong mag, uh, ma sobrang matakot na baka pauwiin kayo. Huwag. Siguro ngayon, syempre, first time kayo, naiintindihan ko na most of you are afraid, most of you are curious, most, most of you are worried talaga. Kasi syempre, gusto mong bawiin mga ginastos mo, gusto mong makatagal dito kasi nandito ka na eh, di ba? Ayaw mo na umuwi.
Um, keep in touch lang kayo sa agency kasi si agency talaga yung makakatulong and makakasagot kung ano yung mga tanong ninyo. Ako naman ay base sa obserbasyon ko sa ilang mga karamihang mga seasonal workers dito na galing Pilipinas, winter, andito pa rin sila. Next season, andito pa rin sila. Hindi sila umuwi. So, possible, yun yung mangyayari sa inyo. Ngayon, paano yung mga talagang seasonal workers lang, close talaga yung employ, yung company pag winter, tapos, ang validity ng I D is five to six months lang. Ayan. Guys, hindi naman sa ayaw din ng agency or ng mga employers na mag-stay kayo dito. Ang mga yan kasi, iniiwasan lang na kayo ay maging undocumented, kayo ay maging T N T, diba? Siyempre, aayaw din ng mga yan na, ay, wala trabaho si kabayan pag winter, tapos expired pa yung I D. Ayaw nila na gano'n. Your safety rin yung tinitignan nila doon. Ngayon, kung talagang need nyo umuwi, ayan, ano ba, balikin kayo dito pag next season, why not, diba? At least makabakasyon kayo ng winter. And wala kayong gagastusin. Pero yun nga, uh, kung kayo ay talagang, alam ko talaga eh, siguro, uh, lahat siguro, lahatin na natin, na after ng season na to, kung nagustuhan niyo yung Croatia, kung nagustuhan niyo yung trabaho niyo dito, hindi kayo uuwi. Ngayon, before mag-end yung season, guys, make sure na kung kayo ay mag-a-apply sa mga ibang employers, make sure na valid po ang inyong mga I D. Huwag na huwag niyong paaabutin na ipaprocess ang inyong bagong working permit na expired na ang inyong I D. Totoo yung mga lumalabas na mga recent, mga, mga bagong batas dito na kailangan pa mag-a-apply ka ng new working permit, kailangan valid pa yung ang inyong I D. So guys, bear in mind ha, kung kayo ay mag-a-apply ng panibagong employer, make sure na valid pa ang inyong I D. Ang dami ko ng mga na-encounter this season na hindi na maaprubahan ang mga working permit kasi expired ng I D. Kung hindi naman expired ang I D, canceled. Yan ang isa sa mga pinaka, um, ano tawag dito, uh, pinaka medyo mabigat sa part ng ating mga Pinoy. Kapag nag-resign ka, kinancel ka ng employer mo, hindi ko kasi alam yung basis bakit hindi na-aprubahan yung working permit since hindi pa man nag-resign. So, ayun. Halos karamihan sa mga kakilala ko, kahit wala dito sa Dubrovnik, sa ibang part ng Croatia, Nag-resign sila, kinancel, tapos ngayon ang ending, hindi maaprubahan yung bagong working permit. May isang senaryo na kailangan niyang lumabas ng Croatia para doon i-process habang naghihintay yung kanyang approval ng working permit. I don't know kung ilang araw ba or one day, pero may nakapagsabi sa akin one day lang eh. Basta ganun. So, hanggat maaari ha, iwasan ninyo mag-apply or make sure na bago i-process ang inyong mga working permits sa inyong mga bagong employers, valid ang inyong I D. Pangalawa, sa mga first-timers natin to, saan daw karamihan merong yearly job, merong winter job? Okay, lagi kong sinasabi, sa Zagreb guys. I-expect nyo na rin syempre na marami kayong mga makakasabayang mga aplikante. Ang iba yung mga taon na dito. Ayan. So, i-expect ninyo na ang daming Pinoy ang pupunta ng Zagreb this winter. Ayan, since ano nga yung mga winter jobs nila or just nalilipat. Ayan. So, maswerte talaga kayo kung kayo ay nasa seaside. Seaside, char. Na meron na kayong tuloy-tuloy na trabaho. And talagang, sabi ko nga, yung trabaho pag winter job ay hindi lalapit sa'yo. Yan talaga ay hahanapin, hahanapin mo. Kasi, alam naman natin na most of the jobs dito sa Croatia ay seasonal jobs. So, I hope guys na uh, hindi ko kasi ilang sa hindi ko maintindihan yung mga kabayan na kasi ako naman guys, alam ko na you should be aware doon sa pinirmahan ninyo. Ngayon, kung kayo ay seasonal, na magreklamo kayo six months lang yung trabaho, hindi ko talaga maintindihan bakit nyo pinirmahan yung contract ng seasonal job. Tapos, eh, pag nandito na kayo, sabihin nyo, seasonal job lang kasi yung trabaho dito. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit. So, please, basahin nyo ng maigi ang inyong mga contracts. Basahin nyo ng maigi ang inyong mga agreements sa inyong agency. And again, huwag kayong maparanoid, huwag kayong kabahan. Kasi nga, lalo na sa mga galing, ito yung guys sa mga galing ng Pilipinas ha, kayo ay may agency sa Pilipinas. Kung tutuusin, talagang ang laki ng advantage ninyo kumpara doon sa mga galing ng Middle East. Kasi most of the mga Pinoys talaga, kagaya ko na galing ng Middle East, ay sariling gastos talaga. And talagang kanya-kanya na. <laughs> After ng season, kanya-kanya na kayo, sige. Not unlike kung kayo ay galing ng Pilipinas. Hindi ko naman, hindi naman siguro lahat, pero majority talaga, o karamihan talaga. Not unlike kung kayo ay galing ng Pilipinas, talagang nakatutok sa inyo yung agency, ano yung mangyayari sa inyo after ng season, kasi hindi kayo pwedeng basta-basta tumetengga dito pag winter. Kahit pa sabihin niyo gusto niyo magbakasyon, huwag.
Mas maganda talaga ang may trabaho ng winter. Also, may mga, may mga nakaabot sa akin na ang kanilang mga uh, T R C ay valid lang ng five months. Grabe, five months lang. Yan kadalasan guys, yung mga validity ng T R C kapag first season mo dito. Kaya ang sabi ko, talagang mailaos mo lang talaga yung first season. Tingnan nyo. Gamay-gamay nyo na kung ano yung mga dapat nyo gawin. And, um, siguro yun nga, ang dami niya rin kasing issue dito. Ang dami na mga cases ng mga cross-country sa other part of Schengen. So sabi ko nga, huwag naman sana, hopefully, huwag naman, Diyos ko, umabot sa panahon na ang Croatia ay mag-i-issue na rin ng mga taon-taon na T R C. Kasi nga, ang dami na mga lumiliban na walang paalam. And again nga, siyempre, wala naman ako magagawa kasi buhay naman ninyo, diba? So yun, um, huwag kayong ma-worry kung kayo ay seasonal. Again guys, meron kayong agency. Okay? So ayun. Uh, alamin nyo lang din talaga kung ang inyong duration sa trabaho ay, ay ang, ang operation ng inyong employer ay tuloy-tuloy. Kasi kung tuloy-tuloy yan, and ang offer sa inyo ay seasonal, baka maka-jackpot pa kayo na i-absorb kayo ng employer. But then again, base yan sa performance, base yan kung gusto ka ng employer mo, kaya alam mo na, ha? Hindi ka magpapakitang gilas. Talaga sipagan mo lang talaga kung paano ka magtrabaho kasi for you, for your own sake din yan. Malay mo, ikaw yung mag-, ikaw yung mag-benefit niyan guys. Once ma-absorb ka, hindi mo na kailangan umuwi. Tuloy-tuloy na yung trabaho mo dito sa Croatia. Yun lang guys, the isa-isa natin yung mga topic per vlog, diba? Para hindi kayo maguluhan. So, I hope na magkaroon ka, nagkaroon kayo ng somehow nakampante ka, o hindi mo nakampante, somehow na nakahinga kayo, ayan. And huwag niyo solohin yung inyong pag-worry. Ayan. Kasi hindi yan makakatulong sa inyo, ha? May agency kayo na handang tumulong. And as long as na you are still uh, in touch sa inyong agency, ayan, hindi kayo iiwan ng mga agency, lalo na kung kayo ay galing ng Pilipinas. Okay, so that's all for today guys. I hope na somehow yun nga, nagka-idea kayo sa short vlog na to. Short vlog lang to guys. And thank you. Thank you so much sa lahat ng mga patuloy po nanonood and sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. And again guys, please help me to reach six thousand subscribers. Maraming maraming salamat po. We are now five thousand five hundred. Thank you so much guys. And also, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa vlog na to and baka yan ang ating gawing next content dito sa YouTube. Again guys, this is Roy and thank you so much for watching, and I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala.
Lumalapit ka, lumalapit ka, ako'y natutuwa kahit di.